Antok ako na ka. parin pa rin si Papa. Hoy. Ayan na naman si Kagat eh. Mahilig mga gate. Ah. <laughs> Kagat sige. Aba. Ah. <laughs> ah. Isa pa. Dali. Oh. Kagat. Oh, Hindi alata. sa pa nga. Dali. Yung alatang kagat. Ayan. Sige lak. Uh. <laughs> Talaga namang vampira. Siya na. Oh. Hindi alata sa camera. Yung itsura mo, oy. May kamukha eh. <laughs> kagat na naman. Tama na si kagat. Tama na. Ah <laughs> <laughs>